Paano itanong sa English ang pang-ilang presidente si... Itinanong ko po yan sa mga Amerikano at dalawa po ang nakuha kong sagot. Una, how many presidents were there before Donald Trump? Halimbawa si Donald Trump. Ganun pala po yon. At hindi nila sasabihin kung ilan talaga yung nauna sa kanya. Ang sasabihin nila kung pang ilan talaga siya. He is the 45th. Yung pangalawang paraan po ay which president is Donald Trump? Nung hindi ko pa po alam yung dalawang paraan na iyan, gumawa po ako ng sarili kong paraan. Si Barack Obama pa po noon. Sabi ko, where is Barack Obama in the chronological order of presidents? Itinanong ko po yan sa isang Amerikano, hindi niya po ako naintindihan. Kasi po hindi natural, hindi idiomatic. Yung idiomatic na paraan ay yung dalawang yon. How many presidents before at which president is, yun nga palang tanong na how many ahead of you, pwedeng gamitin sa pila yon. Halimbawa, meron kang tinatanong sa pila, pang ilan ka sa pila? Pwede mong itanong, how many people ahead of you? Kasi ang isasagot ng tao, kung pang ilan siya, hindi yung kung ilan yung nasa harapan niya.